So yan, malamig. Kaya nag-bonfire muna tayo.
Malaki yung nahuli natin ngayon. Medyo maganda.
Good morning everyone! So nandito tayo ulit sa gilid or sa may batuan para maglambat ng ating pangulam. So hindi muna tayo nakakalaot, gawa ng wala pa rin tayong mahuli sa laot. Wala na. Sumama na sa bagyong <laughs> Ulysses. So ngayon, nag-aarya ngayon yung aking Oceano. Medyo madilim pa kaya hindi natin makikita at malaki yung tubig. So yan, inaabot yung pwesto natin dito. So time check, it's now 5 o'clock in the morning of November 22, 2020. So maghihintay tayo ngayon uli na magpaliwanag after niyang i-area yung lambat. So mamaya malalaman natin kung mayroon ba tayong huhulihin or ano nung klaseng isda ang ating huhulihin sa araw na ito. Shoutout nga po pala sa lahat ng aking mga masugid na taga-subaybay at sa mga hindi pa po nakasubscribe, baka po maibigan yung mag-subscribe sa aking munting channel, OcyenoH's TV. At pakipindot na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So stay tuned guys! Merong dala-dala yung aking Oceano. Papunta siya dito sa pwesto natin. Mukhang may tinanggal siya. So let's see kung ano yung tinanggal niyang isda na yun. Ayan siya. Ano yan, Han? Wow!
Tanggal ko na kagad. Baka makawala pa. Sayang. Kung ano nahuli.
Ang laki!
Gagapang.
Yan. Meron na tayong isang gagapang. So sure na pang ulam na yan. Ang laki guys, oh.
Tinanggal ko na kagad. Baka makawala. Sayang.
So yan, malamig. Kaya nag-bonfire muna tayo. Malamig dito, saka maraming mga kumakagat-kagat na mga, ano ba yung tawag doon? Mikmik ba yun? So, bonfire tayo para mabawasan yung lamig saka yung mga nagkakagatan <laughs> na insekto ba yun? Yan, pamamaya niyan maliwanag na. Malaki pa rin talaga yung tubig. Mamaya pang tanghali maglo-low tide.
So yan guys, nandito tayo ngayon sa mataas na bato at ang aking Oceano ay papandawin niya na yung lambat. So hindi tayo makasama sa kanya doon sa tubig, gawa nga ng malalaki yung alon at saka high tide pa siya. May masyadong risky kasi nga baka ma-outbalance tayo o siya, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ma-outbalance tayo at mabasa tong ating camera. So wala na tayong gagamiting pang-vlog <laughs> pag nabasa to.
No, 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 no.
So dito na lang tayo guys sa gilid at i-update ko kayo sa mga huli nating isda. So yun na guys, sumisikat na si Haring Araw. So sa kabila, meron ding naglalambat. Yun guys, yun sa may banda ron. So yan si Oceano ko. So yan, hihilahin niya na yung lambat. Dito na lang tayo manananggal sa gilid. Dadalhin niya rito yung lambat. Dito tatanggalin sa gilid yung mga huli nating isda. Hindi tayo malulubog sa tubig or ano. Safe tayo dito sa gilid. Dadalhin na lang niya rito yung lambat na may tinga. So yan. Kasalukuyang nililikaw niya na yung mga lambat. Kukuha na niya na dito, itatabi niya na rito. Tapos na yung isang panyo na likawin. Sa pangalawang panyo naman siya ngayon. And guys, <laughs> nawawala siya, sumasabit yung lambat doon sa batuan. So, kinukuha niya. So, may nakikita na akong tinga guys doon sa hawak niya lambat.
So, against the light tayo. Dahil sumisikat na si Haring Araw. So, yan na. Sa tapat na siya ng araw. Yan, tapos na siya. Gigilid na siya rito or tatabi na siya. So, yan. Nakikita ko na yung mga tinga ng lambat, guys. Nakikita ko na yung mga isda. Kumusta? Marami bang gasgas?
Ang gas-gas.
<laughs>
Lalaki ng huli, oh, may bangus pa.
Wow! Asan yung bangus? Ayun! So, ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Dito tayo manananggal sa gilid. So, yan, may bangus. Ayan, ang laki.
Siya nga palusot, malaki.
Yun, ang laki. Yun yung huli natin kanina. Yung kaarya pa lang. Yan yung ngayon.
Malalaki yung nahuli natin ngayon, medyo maganda.
Yun, gumagalaw-galaw pa. Yan ang bangus. So, nakabangus tayo guys.
Buti may naligaw sa bato.
Binigyan tayo ng isang pirasong bangus. Sulit na sulit yung huli natin ngayon guys. Sulit na sulit yung pang-ulam. Makakapag-share pa tayo ng blessings nito. Dahil sobra-sobra sa atin tong ulam na yan.
Lalaki.
Yun.
<laughs> Galaw.
<laughs> Oh. Gumagalaw-galaw pa siya. Buhay na buhay. Sa tansya mo, Han, mga ilang kilo yan?
Apat siguro.
Hindi yan, yung isang piraso na yan.
Ay, ito mga kulang kalahating kilo lang.
Kulang kalahati na siya.
Oh.
Laki yun. Laki.
Nakuha.
So, ito naman, bitbid. Kamag-anak ng bangus. <laughs> So, I'm sure guys, familiar kayo dito sa isda na to. So, masarap to, ano, pampaksiw or pang Shanghai. Yung iba ginagawang fishball to. Dahil malasang isda to eh. Ayan. Galing. So, bata pa lang ako guys, kilala ko na yung isda na yun, yung bidbid na yun. Pero tong isda na to, dito ko lang din na-encounter to. Pero masarap to kahit na anong klaseng luto guys, kasi ang laman niya. Matigas lang yung ulo. Pero the rest, yung laman, sulit ka. So, yan ang ating huli. Wow!
Dami, may 4 na kilo man.
<laughs>
Sulit.
Yan. So, yun guys, ang dami nating nakuhang isda. So, ang dami nating pang-ulam. So, shout out po pala sa mga Sobiaco family. Yan, from Jojo Sobiaco. So, thank you sa iyo, idol. Thank you sa panonood at sa family mo. God bless and keep safe po. So guys, pauwi na tayo. Masyado nang mataas yung sikat ng araw. So, uwi na tayo.
Nandito na. Dahan-dahan lang tayo guys kasi masyadong mabato saka madulas. Yan, kanina nagdaan kami dito guys. Ano pa to? May tubig pa tong mga batuan na to. Kaya medyo dito ako natagalan kanina, nahihirapan ako. Dahil hindi natin makita yung batuan na dinadaanan natin gawa ng ang laki ng alon, high tide. Tapos, ang labo pa ng tubig. Kaya talagang kakapain mo talaga yung ano, yung dadaanan mo.
So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. So, sa lahat po, keep safe and God bless. See you on my next videos. Bye-bye!